Itinutulak sa Kamara ang isang panukala na target higpitan ang mga ipinapataw na parusa na lalabag sa Safe Spaces Act. Kasunod po ito ng sunod-sunod na mga insidente ng pang-aabuso sa iba't ibang lugar sa bansa. Nagbabalik si Kate Renya.
Sa patuloy na pagtaas ng mga kaso ng sexual harassment, kasunod nito, iginiit ni Solid North Party List Representative Ching Bernos ang pangangailangang amyendahan ang Safe Spaces Act para mapatawan ng mas mabigat na parusa ang mga lumalabag dito. Ayon kay Representative Ching Bernos, paraan niyang nawawala ng silbi ang batas na pumoprotekta kontra abuso at mas marami ang nananahimik dahil sa takot. Kamakailan, inakusahan ni Manila Councilor Eunice Castro ang isang kapwa konsehal ng sexual harassment. Iniulat din ang pagkakasangkot ng ilang opisyal mula sa PNP Academy at Armed Forces sa kahalintulad na insidente. Sa ilalim ng House Bill 3118, layo nitong ipataw ang parusang prisyon koresyonal sa pinakamataas na antas o multang aabot sa kalahating milyon piso para sa mga mapapatunayang lumabag, lalo na sa mga paaralan at lugar ng trabaho. Kapag ang lumabag ay isang opisyal o pinuno ng organisasyon, maaari siyang tanggalin sa posisyon. Samantala, ang mga dayuhang lalabag ay ipapadeport matapos ang sentensya o pagbabayad ng multa. Para naman sa mga kawani ng gobyerno na gagamit ng sexist o homophobic remarks, mapaverbal man o online, ipapataw sa unang paglabag ang multang 100,000 pesos hanggang 200,000 pesos, 6 na buwang suspensyon at mandatory training. Sa ikalawang paglabag naman, may multa na itong 200,000 pesos hanggang 300,000 pesos, dismissal at disqualification sa anumang posisyon sa gobyerno ng hindi bababa sa 5 taon. Kasama rin sa panukala ang obligasyong maglabas ng public apology. Hinihikayat ni Representative Bernos ang mga kasamahan sa Kongreso na bigyang suporta ang panukalang batas na ito.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Kate Ranya, Congress News.